Yo, annyeonghaseyo. Teka, pwede ko ba ba itong gamitin? Nasa Pilipinas na ako eh. Anyways, nandito na nga pala ako sa Pilipinas. eleven thirty p m nga pala naglanding yung sinasakyan namin. At eto nga, past twelve midnight na nga kami nakalabas. Sobrang dami pa nga din tao dito sa airport. Sobrang nagtagal lang din ako kasi hindi ako nakapag-fill up ng e-travel ko. Kailangan pa pala nun. Pero yung malala nun, natapos na ako mag-fill up ng e-travel ko at lahat, ang tagal ko pa din naghintay ng bagahe ko. Pero ang dami din kasi talagang tao nun kaya baka natagalan sila. At ang tagal nga din namin naghanapan nitong mga sumusundo sa akin. Dito kasi yung arrival ko sa Terminal one kaya medyo nalilito ko kasi first time ko lang maglanding dito. Mga kaibigan, pamangkin at saka yung ate ko nga pala yung sumundo sa akin dito sa airport. Sobrang gabi na din kasi at saka wala naman kami sariling sasakyan kaya sila lang yung sumundo sa akin. Bali sa mga oras na nga pala na yan, gutom na gutom na nga ako. May pagkain namang sinerve dun sa aeroplano pero sinadya ko talaga magpagutom. Kasi nga may balak nga akong gustong kainin pagkalapag na pagkalapag ko ng airport. Gusto ko yun yung una kong kakainin. At halos wala na nga kami makitang bukas. Habang binabaybay nga namin tong expressway, nakita ko nga tong Crimson Hotel. Ibig sabihin nasa Alabang na nga kami. Sa mga di nga pala nakakaalam, sa Alabang nga pala kami dati tumitira. At eto nga, finally nakakita na nga kami ng bukas at twenty-four hours nga to. Talagang ang nasa Korea pa nga lang ako, talagang sinabi ko na talaga na kailangan Jollibee yung una kong kakainin. At eto na nga, kasama ko na nga ngayon si Jollibee. Sobrang saya ko nga sa mga oras na yan at saka feeling ko bumalik talaga ako sa pagkabata. Eh bida talaga ang saya. Wala kasing Jollibee sa Korea guys, kaya talaga nagki-crave talaga ako nito. Spaghetti, chicken, burger at fries nga pala yung in-order namin. At ito nga yung mga kalimitan kong kinakain nung bago pa nga lang ako mag-Korea. Sino ba namang may ayaw sa Jollibee? Sana nga magka-Jollibee na nga sa Korea. Pero habang wala pa sa ngayon, ikakain ko muna yung mga kapwa O F W kong namimiss din si Jollibee. Natatawa nga ako kasi nagpapabideo nga ako sa kanila, eh hindi naman sila sanay. Last time na umuwi kasi ako dati, hindi pa naman kasi ako nagba-vlog nun, kaya naninibago kami. Pero okay lang din naman kasi lagi din naman sila nanonood ng mga vlogs ko. Sobrang saya nga kasi supportive nga din sila. Sila na nga din yung nag-o-offer na videohan kita, ganyan. Dapat ganito, ganyan. Isawsaw mo sa gravy yung chicken. Gusto nga nila sila na yung mag-direct nitong vlog ko. At eto na nga, nagmukbang na nga ako dito sa Jollibee. Kinamay ko na nga din tong chicken kasi baka makawala pa. Tapos eto nga natatawa ako, nakalahati ko na nga tong burger, hindi pala napindot yung video. Kaya binaligtad ko na lang, o diba mukha pa din buo. Ito yung Yum Burger na talagang amoy pa lang busog ka na. Amoy pa lang alam mong nasa Pilipinas ka na talaga. Yung amoy na nakakawala ng pagod. At nung makatapos nga kami kumain, nagbiyahe na nga ulit kami. Lampas alas dos na nga din pala to ng madaling araw kaya hindi ko nga alam kung may dadatnan pa nga akong gising sa bahay. Habang nasa daanan nga, excited na excited na nga ako. At ngayon nasa Pilipinas na nga ako, ito nga yung first ever vlog ko dito. Kahit di nga ako sigurado kung may manunood. Hanggang dito na lang muna ah. Annyeong!